Ito guys, itapon to. Ayan. Kung sa Pilipinas lang to, kukunin ko talaga to. Pwede ito malagyan ng gamit. Itapon ko sa may basurahan. Punong-puno yung basurahan, oh. Man ito, puro karton. Ayan. Punong-puno. Yung pa isa-isa silang utos. Mamaya utos, makakapagod. Kaya sobrang init. Magpunta ng tindahan. Sobrang init. Kain tayo ng ice cream. Nabili ako ng ice cream. Sobrang init. Grabe. Pauwi na ako. Paisa-isang utos kasi. Kainis. Ito na yung panahon dito ngayon. Oh, kahit hapon na. May araw pa rin. Alas 6 na eh. Pero ito yung ano, may araw pa. Sobrang init. Yan ang likod ng bahay. Basura. Dahil basura, di ba?